DPWH dapat magpatupad ng one-strike policy sa mga kawaning masasangkot sa katiwalian. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Grace Mariano.
RMN Live Report.
Iginiit nga ni Las Piñas Representative Mark Anthony Santos sa Department of Public Works and Highways o DPWH na agarang magpatupad ng one-strike policy sa mga kawani nito, lalo na sa mga district engineers na masasangkot sa katiwalian o irregularidad. Paliwanag ni Santos, ang mga public works projects ay napakahalaga sa pag-unlad ng bansa kaya hindi dapat hayaan na makompromiso ang kalidad nito, kaligtasan at integridad dahil sa korupsyon. Bunsod nito ay iminungkahi ni Santos kay DPWH Secretary Manuel Bonoan na magpatupad ng zero tolerance approach sa katiwalian at unang hakbang dito ang agad na pagsipa sa mga opisyal at iba pang kawani na masasangkot sa anomalya. Binigyan din ni Santos na kailangan ng mabilis at epektibong aksyon para maibalik ang tiwala ng publiko at matiyak na ginagastos ng tama ang pera ng taong bayan sa mga proyektong pang-imprastruktura na pakikinabangan ng bawat komunidad. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.